Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. Ito na yung part 3 ng ating mini Pisonet project. So, ito na, halos sa 80% done na tayo. So, papakita ko lang mabilis yung update natin, no? Ayan. So, ito yung
Okay, start. Dito.
Xbox Arcade. So, tapos na siya. Actually, gabi pa siya dumating. Pero hindi pa namin malagay kasi hindi pa tapos yung pwesto eh. Kaya ito, tinetesting muna namin. Kami-kami muna naglalaro. Maganda rito sa ano, Xbox. Dalawa yung ano niya, dalawa yung timer niya. So kung saan lang yung hinulugan mo, ba dito ka naghulog, dito lang yung magkaka-time. So ito, hindi gagana. So pang one player lang. So dapat dalawa kung gusto yung paras kayo makapaglaro. Tapos yung TV, yan yung nasa loob ng bahay namin. Ginamit na lang namin kasi para mapakinabangan. So medyo nakatipid kami dito sa Xbox. So total na nagastos dyan sa Xbox ay 10,000. Na pag bumili ka ng bagong ganto, yung talagang kumpleto, mga naabot ka ng mga 18 to 20,000. So nakalist tayo 50%. Papunta natin sunod yung ano, yung ginagawa dito. Kasi malapit na eh. Ayun yung pinto. Binawasan na kasi hindi kumasya dito. Kaya binabawasan na yun. Kaya ito naman yung, ayun no, may ano na, lamesa na. Ayan. So ito apat to. Yan dalawa rito. Tapos dito lalagay yung Xbox. So pag napinturahan na to, ganda oh. Kaya pagkakagawa, talagang ready na. So pag natapos na pinturahan to, lalagay na namin yung ano, yung Xbox.
Naalala na pag naglalaro. Isa lang pala to?
Ay, sagad, sagad.
Anong dalawa to, pre?
Sagad, sagad.
Anong dalawa?
Dalawa to, isa lang.
Isa lang yan.
Ah, isa lang.
Maluwag, maluwag yung ano.
Isa, usap natin dyan. Hindi, alis natin.
Sagad mo lang, sagad mo lang, sagad mo tayo.
Huwag masyado sa, ayan.
Ay, yung mga pala, no? Sa may saksakan niya.
Ito na, naipasok na namin yung Xbox.
Dapat dito muna, ano, ay dito.
So tapos na siya. Alin?
Yung dalawa.
Dito raw eh.
Ay, dito muna.
Oo. So next ko na gagawin, ilalagay ko na yung mga PC dito. Ayan. So meron pa ako rito ano. Ito pa yung dati kong cable do sa Piso Wi-Fi. So re-recycle ko na lang siya. Chinek naman kanina, wala naman damage. Ayan, so naka-ready na yung mga natin. Switch hub. Yung switch hub natin maliit lang kasi dalawa lang may lalagay pa. So pang print.
So, ito na. Tapos na ako mag-set up. Di ko pa na ano to, napupulido, pero pinapagana ko lang. So, ayan, testing natin yung Valorant. Or Valorant? Ano bang tawag dyan? Isa okay na rin. Ayan. So, ganito yung magiging setup niya. Sa taas yung hulugan. Para maganda yung space dito. Ayan. So, final testing para bukas, ano na siya. Ready to operate na tayo. Nice. Ayun oh. Smooth na yung Valorant natin oh. Bug, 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 bug. Bug, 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 bug. Ayos. Ay, pagod. Pero happy naman. So bukas, malamang bukas ko na to i-start kasi lalagyan ko siya ng auto shutdown. So yun, yan na lang ulit muna yung update natin guys. Nakatuwa lang, meron tayong pagkakabalahan din dito sa Maynila habang di tayo umuwi na probinsya. So for more updates, please don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. That's it. Thanks for watching. Until my next video.